3, 2, 1.
Hello! Musta? Bago ka? O napadaan ka lang dito sa YouTube channel ko? Ikaw pala ay nanonood dito sa YouTube channel ko, piraso o segment na kung saan magbibigay ako ng motibasyon or inspirasyon o makakatulong sa buhay mo. Kung gusto mo malaman ano ito, ito yung statement ang sa akin lang o statement asal na kung saan aking maibabahagi ng aking pananaw, opinion, o kuro-kuro na minsan na kung ano yung maitutulong ko, maiambag ko para sa'yo. Kung ito man ay bahagi na makakatulong sa'yo, pakinggan mo ito. Na naway sa pagtatapos o sa buong video na ito ay makuha mo kung anong ibig kong sabihin. Statement ang sa akin lang for today ay bago magsimula ang araw mo sa lahat ng bagay, ay unahin muna ito sa isang panalangin upang sa ganon ay maaliwalas ang buong kaisipan at kamalayan. Malalim o may punto o may dating sa'yo. Okay. Kung titingnan natin, ang mundo ay napaka-busy. Sobrang busy natin. Sobrang ang dami nating balak, ang daming plano. Sa totoo lang, hindi pa nga natin pinaplano o binabalak ang isang bagay para sa araw ng bukas. Nakatatak na ito sa ating isipan kasi automatic binibigyan natin importansya ito. Tama? Lahat ng tao kasi sa mundo may kanya-kanyang responsibilidad, may kanya-kanyang tinatanaw sa kinabukasan, at may mga bagay na kailangan nilang matapos on the spot o sa takdang panahon, sa takdang oras. Kung ikaw ay estudyante, kailangan pumasok ng araw-araw at matapos at sa buong araw makauwi. Depende kung meron ka pang lakad o may pupuntahan na kasama yung mga kaibigan.
Sa ating mga kaibigan natin nagtatrabaho, pumapasok na maaga, sasakay para hindi malate, nagmamadali dahil para hindi malate, kahit na simpleng ligo, simpleng bihis lang, pagkatapos maghihintay, sasakyan, tapos magbibiyahe, tapos pag nagbibiyahe, doon na pag-makeup yung mga ating mga kababaihan habang naghihintay kung sasakay ng sasakyan o sasakay ng MRT. Tama? O sa ating mga naiwan sa bahay, ang ating mga mahal nating ina na nag-aaruga sa ating mga naiwang mga kapatid o nag-aalaga at nagmamahala sa bahay, meron siyang task o tinatrabaho kung saan lahat organized, lahat nakaplano. Yan ang mga magulang. Yan ang magulang natin, ang nanay natin. Pero kung titingnan natin lahat ng ito, lahat tayo ay napaka sobrang focus tayo sa isang bagay. Di ba, meron kayo napupoint, meron kayo na hint sa buhay nyo na pumapaloob na, ay, ginawa ko naman to, bakit parang kulang? Bakit hindi ako masaya? Parang pumapasok na lang ba ako dahil may dahilan? O pumapasok na lang ba ako dahil ito kasi yung purpose ko sa buhay? Kapag ginagawa ko ito, parang mahina ako. Minsan, pinipilit ko na lang maging masaya. Minsan, hanggang dito na lang ba ako? Ang mga sagot nyo ay kakaiba. Ang mga sagot nyo ay pare-pareho, pero depende sa pangailangan nyo. Okay, tama yan. Walang mali kung ano yung mga sagot nyo. Dahil wala namang tama o mali sa pananaw ng ibang tao o pananaw o sa kasagutan ng isang tao. Di nyo ba naisip na ang isang panalangin ay may malakas na kapangyarihan para maging maaliwalas, maging mahinahon, maging mapayapa ang kalooban, maging mapayapa ang kaisipan? Bawat minuto o oras na ginagawa natin ay biglang nagbabago ng sitwasyon. For halimbawa, isang tao, paggising sa umaga, nagkaroon ng na-late ng gising. After noon is nagmamadali, pumapasok tayo sa isang bagay na alam natin, kailangan natin gawin to matapos on the spot. Lahat ng tao, mabilisan, kumbaga instant. Itong taong na ito, nagmamadali, Paggising, magsipilyo, maligo, magbihis, kakain na lang sa sasakyan kapag nasa sasakyan na, babiyahe na papasok sa eskwelahan o kaya papasok na sa opisina. Or the end of the day, o sa buong araw na pagtatapos nito, makikita mo pag uwi medyo mararamdaman yung matamlay, may kulang, parang nag-aalinang, ito na ba yung ginagawa ko? Ito na ba yung layunin ko? Tama? Ngayon, sa pangalawang halimbawa is itong taong ito, nagising, nanalangin, humingi ng kahilingan, humingi ng gabay, humingi ng mga bagay na kailangan niya at nagpasalamat sa panibagong buhay. Ngayon, siya after nun is naligo, yung normal, naligo, nagsipilyo, nagbiyahe, papasok sa eskwelahan o kaya nagbiyahe, papasok sa opisina. At the end of the day o pagkatapos ng buong araw, meron kayo makikita na masaya, maaliwalas, parang hindi mo ramdam yung pagod. Alam mo na kung anong sagot.